Siguro ay isa sa mga pangarap mo ay magkaroon ng maginhawang buhay, yung nalalayo ka sa mga distraction at ginagawa mo ang mga bagay na gusto mong gawin, o di kaya magkaroon ng isang milyon. Binabati kita kung meron kang desire na ganyan dahil hindi lahat ng tao ay may ganyang pangarap. Pero bago mo makamit ang status na pagiging mayaman, dapat ma-develop mo muna ang rich and millionaire mindset dahil ninety percent ng iyong ach- achievement ay nagmumula sa quality ng iyong pag-iisip. Sinabi ng American speaker na si author na si Earl Nightingale, you become what you think about. Pag lagi mong iniisip ang iyong target at pag may pag-iisip na mayroong matagumpay at mayamang tao, posibleng makukuha mo rin ang priority achievements na meron sila dahil you become what you think about. Dahil sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ngayon ng six mindset ng mga mayayamang tao. I encourage you to subscribe and watch this video. Salamat. Mindset number one, think big. Ang pag-isip at pagkakaroon ng malaking pangarap ay isang attitude na kinakailangan ng isang tao upang siya ay magtagumpay. Dito kasi nagsisimula ang lahat ng mga result kung meron tayo. Kung mawala kang malawak na pag-iisip, nangangahulugan lang yan na hindi malaki ang tiwala mo sa iyong sarili. Kung titignan mo ang mga kumikita ng ten times more sa income ngayon, ano ba ang common attitude na nakikita mo sa kanila? Paano ba sila magsalita? Narinig mo ba sa kanila ang salitang imposible? At paano ba sila mag-isip? Sa libro ng Think and Grow Rich, unang nabanggit na si Napoleon Hill na state na thoughts are things. Alam niya na mabibigyan natin ng buhay ang mga naiisip natin. Gaya ng mga nabanggit kong state kanina, you become what you think about. Ang taong nag-iisip na hindi siya magtatagumpay ay hindi magtatagumpay. Ang taong nakakaranas naman ng pagsubok pero naniniwala naman makakamit niya ang pangarap, magiging successful din siya bandang huli. So paano ba natin ma-improve ang ating pag-iisip? Bibigyan kita ng tatlong tips. Una, isipin mo na deserving ka na magkaroon ng masagana at maginhawang pamumuhay. Sa ganyang attitude ay nababago mo ang iyong pag-iisip. Pangalawa, iwas-iwas muna sa trending sa social media. Pangatlo, magbasa ka ng libro, articles, o di kaya manood ka ng mga videos na binibigyan ka ng kaalaman.
O tumawag sa mga kaibigan na mayroong ding magandang contribution sa iyong mga plano. Ito ang lagi mong tandaan. Kung mag-iisip ka, huwag mong piliin yung low quality ng iyong thinking. Isipin mo kung ano yung deserving mo at kung ano yung gusto mo maging. Mindset number two. Mag-focus ka sa net worth. Hindi naisip ng karamihan na malaking pinagkaiba ng income at net worth dahil naisip nila na malaki na ang income ng isang tao ay mayaman na ito. Pero kung lilinawin natin, ang income ay pera ng iyong natatanggap galing sa trabaho, negosyo o di kaya investment. Ang net worth naman ay total value ng iyong assets minus liabilities at iba pang mga expenses. For example, kung meron kang one hundred fifty thousand investment portfolio sa stocks, two hundred thousand sa savings account, five hundred thousand sa ibang properties, at fifty thousand ang liabilities, meron kang net worth na eight hundred thousand pesos. Kung mas mataas ang iyong total value ng iyong assets kumpara sa liabilities, meron kang positive net worth. Kung meron kang mas mataas na liabilities kumpara sa total value ng iyong assets, negative net worth naman yon. Pero bakit kailangan mag-focus sa net worth eh kung malaki naman ang iyong income? Ganito kasi yun. Kung meron kang malaking sahod galing sa iyong trabaho, halimbawa kumikita ka ng fifty thousand pesos buwan-buwan, maganda yan dahil kaya mong tambasan ang iyong pangangailangan. Pero kung focus ka lang palagi sa income at wala kang asset na binubuo, paglipas ng mga panahon, hindi mo kay- kayang protektahan ang iyong sarili mo sa iyong expenses, especially yung time na hindi mo na kaya magtrabaho. Dahil na hindi mo na kailangan magtrabaho, wala ka na ring income. At dahil wala kang asset, back to zero ka na. Sa huli, sino ang mas mayaman? Yung tao na kumikita ng fifty thousand pesos buwan-buwan at gumagastos din ng fifty thousand pesos, o yung tao na mayroon lang thirty thousand pesos na income at nakapag-invest ng five thousand pesos sa income na yon? Kaya yan ang dapat mong tandaan kung bakit ang mga mayayaman ay nakapokus sa kanilang net worth ay hindi sa income. Dahil sa bandang huli, ang tunay na mas malaki ang value ay ang asset na meron sa'yo at hindi sa income. Mindset number three. Mag-acquire ka ng asset, hindi liabilities. Ito ang mga isa sa mga misconception natin ngayon sa, sa ating society ngayon. Dahil nakikita natin sa social media ang mga mayayaman na magmamaneho ng kanilang mga mamahaling sasakyan, nakatira sa malaking bahay, at syempre mayroon din silang latest iPhone. Pero hindi natin nakikita ang tunay na dahilan kung paano nila nabili ang mga bagay na ito. Hindi sila mayaman dahil mayroon silang sasakyan o malaking bahay. Mayaman sila dahil mayroon silang asset. So ano ba ang ibig sabihin ng asset? Para hindi maging komplikado, gagamitin natin ang simple explanation ng author na si na entrepreneur na si Robert Kiyosaki. Sinabi niya na ang asset ay nagbibigay ng income sa'yo Ang kasalungat naman nito ang liability, dahil ang liability ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng gastos. Gaya na lang ng sasakyan, pwede mo itong gawin ng asset o liability. Nakadepende na lang ito sa iyong mindset. Kung ikaw ang gumagamit nito at napapagastos ka palagi, gaya na lang ng gasolina at iba pang maintenance, maituturing natin itong liability dahil kumukuha ito ng pera sa iyong bulsa. Pero kung ikaw ay maparaan na tao at pinaparentahan mo ito sa iba at, at nagbibigay sa iyo ng income, matatawag itong asset dahil may pera na dumadaloy patungo sa iyo. Alam ng mga mayayaman na anong pinagkaiba ng asset at liability. Bago sila bumibili ng bagong sasakyan o mga bagay na ibang gusto nila, meron muna silang asset na binubuo hanggang income na ang mga nagbabayad sa mga bagay na gusto nilang bilhin. Hindi kagaya ng mga average na tao, kapag bibili ng mga mamahaling bagay, sariling pera ang ginagamit at walang sariling asset na binubuo. Kaya sa huli, palaging ubos ang pera nila. Mindset number four. Hayaan mo na ang pera ang magtatrabaho sa iyo. Ano ang common advice na naririnig mo nung bata ka pa? Mag-aral ka ng mabuti para pagkatapos mo ng graduation ay makahanap ka ng magandang trabaho. At make sure na malaki din ang sahod at maganda ang benefits ng kumpanya. Marami sa atin ang naprogram sa ganitong mindset ng ating mga magulang o yung mga kakilala at kamag-anak natin. Kaya hindi ka magtataka na halos lahat ng tao maghanap ng trabaho at kumita ng malaking pera. Wala namang masama kung magtratrabaho ang isang tao dahil maturity ng trabaho natin ay marangal. Pero ito ang ibig kong sabihin. Kung nagtatrabaho ka man ngayon, ibahin mo ang iyong priority. Huwag kang makontento na magtrabaho hanggang tumanda. I-develop mo ang iyong mindset ng mayaman na pera dapat magtatrabaho para sa iyo. Simulan mo na mag-ipon ngayon. Aralin mo ang iyong ano ba ang privilege, maghanap ng investment opportunities, magbasa ng financial books, manood ng mga videos na gaya nito. At higit sa lahat, ibahin ang mindset pagdating sa pera. Kung naniniwala ka sa kasabihang money is the root of all evil o yung idea na di bale nang walang pera masaya naman ako, hinding-hindi ka mayayaman dahil tinatanggihan mo ang biyaya na meron sa'yo. At heto pa ang isang bagay na dapat tandaan, ang oras at lakas natin ay mayroong limitasyon. Kung magtatrabaho ka habang buhay at hindi gagawa ng mga plano, maraming opportunity ang masasayang. Kaya simulan mo na ang aralin kung paano ka kikita ng pera kahit natutulog ka lang. Gaya nga ng sinabi ni Warren Buffett tungkol dito, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Kaya kung may trabaho ka ngayon at may malaking sahod na tatanggap, huwag mong sayangin ang opportunity na yan. Ipunin mo ang iyong parte ng iyong sweldo at mag-aral ka rin kung paano mag-invest. At antayin mo lang na Ang investment na magtatrabaho sa'yo at ang magbibigay ng income sa'yo. Mindset number five, focus ka lang sa opportunities. Kung meron kang pangarap na gustong matupad at kung gagawa ng desisyon, saan nga ba nakatuon ang iyong atensyon? Ang pinagkaiba ng mga mayayaman at mahihirap ay ito. Ang mga mayayaman at ang mga tao na nagtatagumpay ay nakafocus sa one hundred percent sa reward at sa sadyang mapapaunlad nila ang kanilang buhay o mai-increase ang kanilang meron sila ngayon. Habang ang average na tao naman ay gumagawa ng desisyon na nakabase sa ta. Palagi silang naghahanap ng mga rason kung bakit ang isang bagay ay hindi mangyayari. Paano pag hindi nag-work? Paano pag nalugi lang ako? Wag na, masyadong risky. Kaya sa huli, wala talagang nangyayari sa, at nagbabago sa kanilang buhay. Pero heto ang reality. Kung gagawa ka ng mga desisyon, lahat ay may risky. Kaya masanay ka na na involved talaga ang risky sa bawat desisyon na gagawin mo. Magpatuloy ka lang para patuloy ang pangarap mo sa buhay at wag na wag kang susuko at magkakaroon ng merong reward sa bandang huli. Mindset number six, bigyan mo ng malaking halaga ang oras. Nakita natin na maraming tao ang pumipila pag mayroong sale at, at ang iba dito ay pumipila dito sa counter para makuha ang discount ng dalawa o tatlong oras. Bakit tinitipid nila ang pera e pwede namang bilhin sa buong halaga in just five minutes or less? Ikaw, kung alam mo na mahalaga ang iyong oras, saan mo ito gagamitin? Lahat ng successful at mayayaman na tao ay binibigyan ng malaking halaga ang oras dahil pag nawala na ito sa iyo, hindi mo na ito maibabalik. Kung nagsasayang ka ng isang oras sa social media ngayon, hindi mo na yan maibabalik. So ano ang dapat mong gawin sa iyong oras para mabigyan mo ito ng halaga? Ito ang aking suggestion. Una, alamin mo kung ano yung goal gusto mong mangyari sa iyong buhay. Pangalawa, gumawa ka ng system kung paano mo yan ma-achieve. Pangatlo, i-reverse engineer mo ang proseso ng iyong goal. From five years na goal, ibaba mo yung focus sa weekly achievements. Halimbawa, five years from now, plano mong magsimula ng sariling negosyo at kailangan mo ng isang milyong kapital. So kung ang gagawin mo ang basic math, dapat two hundred thousand ang iyong target taon-taon at sixteen thousand seven hundred monthly and four thousand one hundred seventy-five weekly. Kung masyadong malaki ang nabanggit kong halaga, gumawa ka ng sarili mong target o amount para gamitin mo ang iyong sa iyong principle. Kung gagawin mo ito, gigising ka araw-araw na mayroong purpose dahil meron ka ng goal, at kung meron ka ng goal, sasayangin mo pa rin ba ang oras mo? In conclusion, ang tunay na sukatan sa pagpapayaman ng isang tao ay hindi nakabase sa, sa pera, kundi sa quality ng iyong mindset. Sa ating anim na klaseng mindset na nabanggit, alin sa mga ito ang iyong meron ka o plano mong merong ma-develop sa ngayon?
Kung nagustuhan mo ang video ito, comment down below at malalaman ko kung ano yung gusto mong gawin sa iyong buhay. Thank you for watching. Salamat!